Nagsimula po to, meron po siyang pinakita sa amin na negosyo niya which is yung ah, trucking at ah, pati na rin yung sa construction.
Mm. Okay.
Ah, meron din po siyang sinasabi sa amin na mining.
Mm-hmm.
At ah, pagkatapos po, nagpakita po siya ng ilang mga papeles doon sa negosyo niya, sa trucking, and then doon.
Mm-hmm. Okay. Papeles meaning mga S E C registration, mayor's permit, mga ganyan?
Opo, ay, ay, yung ah, anong tawag doon, yung parang blueprint nung ah, ginagawa.
Na yung project po kasi niya, ah, sa hospital daw po dito sa Visayas.
Ay, yung project po.
Tapos sabay, yun yung pinopront niya.
Ah, okay.
Opo.
Kayo ba ay magkakakilala?
Opo.
Yes po.
Ah, so, ah, grupo kayo, magkakilala kayo, tapos ah, nag-invest kayo.
Opo.
Hmm.
Paano nyo naman nakilala itong nirereklamo ninyo?
Kilala po namin yung taong yan dahil po sa pamamagitan po ng ano, meron po
Ah.
Organisasyon.
kaming uh, sinaliang isang organisasyon at siya ay doon namin siya nakilala.
Mm. Okay.
Nagtiwala kami dahil uh, dahil na rin doon sa mga kakilala niya at yung uh, sinasabi niya na na ano din na kapatid niya, nagtiwala kami ng ganong kalaki sa kanya uh, bilang ito pong nung April po.
Mm. Kailan ito nangyari? Kailan ninyo siya nakilala? Anitong taon lang na ito?
Ito po ng twenty twenty-three.
Itong taon lang na ito.
Opo.
Okay. Tapos, anong proseso? Miniting kayo?
Bawat isa sa amin, uh, bilang kasama namin siya doon sa tinayo naming organisasyon, sinamahan naming isang grupo, doon ay nagpakilala sa aming police, uh, colonel, uh, lieutenant colonel.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, at sinabi niya ganito, may meron akong business na ganito.
Mm.
Tapos ako, uh, bilang ano niya, driver bodyguard niya, pumasok po ako sa kanya na bilang driver bodyguard. Ang talagang yun po pagkakalam ko sa kanya. Isa po talaga siyang uh, colonel at negosyante.
Negosyante. Oh.
Ito pong,
Colonel na retired o active service?
yun po pagka-active po siya kasi bata po po ito eh.
Active daw po siya eh.
Medyo bata pa siya.
Ah, so pumupunta kayo sa kampo, ganyan?
Ngayon, wala po, wala pong ganun nangyari. Through ano lang, yung proof niya, yung I D niya, eh, hindi, hindi, oo nga po, hindi namin alam.
Naku, pwedeng-pwedeng i-ano yun, ipeke yun eh. Okay.
Sa laki ng tiwala po namin, ako bilang isang driver bodyguard niya, nag- nag-invest din po ako sa kanya ng pera.
Kasi nakikita mo na merong negosyo.
Opo.
Opo, meron po, may mga pinakita.
Kunwari.
Nung una po, sinama niya ako sa mga kwari ng buhangin.
Okay.
Eh, yung pala, lumabas ng katotohanan, hindi rin pala, hindi po, wala, wala po pala siyang, <laughs> hindi po.
Hindi pala sa kanya.
Pangalawa, sa dami niya ng sasakyan, ah, nagtataka ako eh, dahil pag nagda-drive ako sa kanya, paiba-iba ng sasakyan, kinabukasan, iba na naman.
Oh.
Yung pala lahat po lang, nung lumabas na din ang katotohanan, arkila lang po lang, lahat nire-rent lang po lang nila yung, ano na yun, yung sasakyan.
Oh. Diyos ko. May opisina ba ito sila? Sige.
Yun nga po yung unang tanong ko sa kanya.
Wala po, wala po.
Mm.
Nung bago po ako mag-invest sa kanya, hinanap ko po sa kanya yung kontrata nung sinasabi niya na yung hospital na, apo, yung tracking, apo, doon daw po idadalhin yung mga buhangin na di-deliver daw po doon sa Visayas Avenue.
Mm-mm. Mm. Trucking. Or hospital kung construction. Mm.
Tapos nung dala po ako sa B B M office.
Anong B B M?
Yung sa headquarters po ni B B M sa may Mandaluyong.
Eh wala na yun. Sarado na yun. Tapos na ang ano eh.
Oo nga po eh, doon po kami inano, tapos opisina daw nila yon, et cetera, et cetera. Tapos, ah,
Ano daw siya? Anti, uh, counter-terrorist group daw siya ni, ano, ni B B M.
mm, ni B B M.
Talaga namang hindi mauubusan ng mga
So,
Opo, counter-terrorism daw po.
scammer. Nadamay pa pati presidente eh.
tapos sabi ko nga po sa kanya, hindi po, hindi niya po opisina yon kasi kay B B M yon. Ngayon, tinanong ko yung office, office niya sa Pampanga raw po. So, pinuntahan po,
Pero sandali lang, pumunta kayo doon sa headquarters ng B B M.
uh, doon po yung meeting place po namin.
Opo.
Sa loob po.
Pero nakapasok kayo doon sa
Sa loob po, opo.
Nakapasok po kami.
ano.
May nag-opisina po po talaga, meron po talagang tao.
Opo, sa mismong opisina po.
Kilala siya.
Opo, kilala po.
Kilala.
Nandun po yung kamag-anak niya eh.
Tingin ko po may mga ano, yung sekretary niya, doon, doon ko po pina, ano eh, uh, May
Scam na scam. Kailan itong meeting na ito?
May four.
four.
Ng taon na ito.
Apo. Kaya po sabi ko po sa kanya, hindi yun ang opisina niya.
Okay.
Ngayon, at saan po talaga opisina niya?
Mm.
Sabi niya sa Pampanga, nagpunta po kami sa Pampanga. So nakita po namin, kaso kung makikita, mapapansin ko, yung opisina niya, parang alam niyo, nilapag lang yung mga monoblock to at nilagyan ng lamesa at bago yung tarpaulin, para lang masabing opisina.
Mm.
Doon na ho, nagduda na ho kami ron.
Okay.
Tapos dinala po niya kami doon mismo sa quarry para makita ho namin na meron talaga siyang ino-operate, andun yung mga truck niya.
Uh-uh. Mm.
Pagdating naman doon ho, wala naman ho kami nakita niya, nakita ang truck niya. Ang ending po, sinabi ko sa kanya, anong oras ba dumarating to doon sa project mo, sa Visayas Avenue?
Mm. Mm.
Sabi niya, ten, between ten to eleven.
Kailan niyo huling nakausap itong si Michael?
Actually, bigla-bigla na lang po siya nagpaparamdam, magchat-chat po. Minsan po, pag sinisingil namin, pahirapan, tas bigla magchat-chat, malapit na daw.
Pero ngayon, oh. Magkano? Ito na yung pinakamabigat dyan, Shari. O, magkano sa'yo?
Yung sa amin po, umabot ng mga seven hundred capital.
Sus Maria Joseph, seven hundred thousand.
seven hundred plus.
Sa akin po, kung titignan niyo po rito sa contract, seven hundred sixty-five thousand po. Pero nung nalaman, ang una ko po binigay po sa kanya, yung three hundred sixty-five, nung nalaman ko, tapos nag-issue po ako ng four hundred thousand sa kanya, nung nalaman ko po na wala palang uh,
seven hundred. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Buhangin.
buhangin na dumadating doon sa hospital na sinasabi niya, bigla ko pong pinull out yung four hundred sa kanya.
Mm. Mm.
Ginawa ko po, hindi niya po ibinigay sa akin, inabangan ko na lang po yung bangko na magbukas ng umaga para i-sabihin ko, i-advise ko po ako po.
Stop payment.
Opo.
Ah, so, na-stop payment mo yon.
Dinala.
Na-stop po.
Opo.
So, sa makatuwid, mga three hundred, three hundred sixty-five lang.
sixty-five na lang po yung, opo.
Sa, sa akin po, forty-five thousand plus yung
Tsaka yung sweldo mo.
Mm.
sweldo ko po na hindi niya naibigay.
Ilang, ilang buwan?
Two months po. Tapos plus yung nahiram niya sa miss ko na teacher. Teacher po kasi asawa ko.
Mm-mm.
Na, nakahiram siya ng eighteen thousand po doon. Cash po yun. Pinambayad sa down payment sa bahay at saka yung pinambayad sa bar na eight thousand. Para po sa...
Sa bar?
Opo, para sa kaalaman niya. Para gusto ko makarating sa kanya yan eh.
Ayun. Eh,
Inuman?
Opo, winawaldas niya po pera doon.
Happy hour?
Eh, oh, ina, winawaldas niya.
Buy one, take one?
At saka po, matindi. Kaya po.
Ay, naku. Ah,
in-invite niya rin po kami sa Visayas Avenue Medical Center. Kasi sabi niya po, yung uh, family po nila, yun po ang uh, subcontract doon sa Visayas Avenue Medical Center.
Hmm.
So pumunta naman po kami, meron po kami nakausap doon uh, na engineer, nakilala siya, na pinapasok po kami.
kilala siya. Mm.
Siyempre, yun po yung pinopront niya.
Baka ano lang yun.
Opo, baka
Baka binayaran yun para lang mag,
Opo, mga, ta- mga tao niya lang din po yun.
tao.
magpanggap. Sus Mariosep.
At saka ma'am, hindi lang po ito ma'am. Marami po kami.
Marami po.
Oo, yun na nga sana ang, yun ang sasabihin ko. Sigurado ako na hindi lang kayo.
Mm-hmm.
Ano ang kanyang ah, pinangako?
Ang dami po namin.
Sa convo po namin, lagi niya po sinasabi na mag-antay lang po at ah, pinapangako niya na ibabalik niya. Pero sa kada mag-uusap po kami, paulit-ulit lang po yung sinasabi.
Oh, hindi. Ibig ko sabihin, meron bang, ma- anong katibayan ninyo na nagbigay kayo ng ah, three hundred thousand, seven hundred thousand?
Mm, may payout. Meron po, may mga picture po kami. Tsaka ah, kontrata.
Ah, mga kontrata po.
May kontrata kayo.
Opo.
Yes po.
Okay, yung kontrata ninyo, nagsasaad na ibabalik niya yung pera na may interes.
Tsaka I D po niya. Opo, meron.
Magkano ang interes na pinangako niya?
Dito po sa amin, iba-iba po kasi ng interest bawat kausap niya eh, ng computation.
Mm. Mm.
Sa two hundred sixty-seven thousand po, ang babalik po every week is thirty-one thousand.
Every week.
Opo, ganun po ang ano niya.
Hanggang sa...
Hanggang ah, gumugulong daw po yung yung ano doon, yung yung collection sa Visayas Avenue.
Kasi nung pagpunta po ron sa Visayas Avenue, wala naman pong truck na dumarating. Kaya nalaman po namin na yung kausap namin, ah, ano po, scam.
So ito, sa makatuwid, wala siyang naipakita sa inyo na opisina na maayos. Yun ha,
Wala po.
Wala po.
wala. Pangalawa, ah, wala rin siyang maipakita na ah, dokumento na itong Urico Trucking Services ay rehistrado sa kahit saan.
Mhm. Yes po, yes po.
Opo.
Oo, wala rin.
Yung document lang po ng ah, Visayas Avenue Medical Center, yung pinakita niya sa amin, yung ah, pagpaplano ng building.
Oh, pero pwede ko ipagawa sa Recto yan eh.
Pero kinu- opo, kinwestiyon ko na rin po siya ron. Sinabi ko na rin po na ang kailangan namin is yung contract mo between doon at papunta sa'yo.
Oo. Yes, tama ka.
Pero wala po siya na i-provide na yon.
Ang sabi niya kasi pag family daw po, hindi na kailangan ng ganun-ganon.
So, ik- oo.
So,
Ay nako, lalo na kung pamilya.
Mhm.
Dapat kailangan talaga. Diyan nag, ah, yan ang punot dulo madalas ng ah, mga hindi na isusoling pera or nawawala na lang, na naaanod, parang nababaha na lang. Um, itong ganito, obviously it's a scam.
Mhm.
Obviously it's a scam. So kaya rin natin pinapaalam at pinapaalala na hindi tayo basta-basta magbibitiw o magbibigay ng pera ng walang kaukulan na documentation.
Mhm.
Ah, naintindihan natin na gusto rin natin kumita ng pera, gusto rin natin makatulong, pero pagdating sa ganito, tama yung ginawa mo na yung hinanap mo talaga.
Mhm. Mhm.
Ma- minsan kasi, alam mo yung mga sweetik, yung mga nadadaan, yung mga magaling masyadong
oo.
Magaling
magsalita.
Mag
magsalita.
Oh, meron pang mga sinasabing nahihypnotize daw sila.
Mabulaklak.
Mhm.
At ah, yung parang napapaniwala nga na ano, pero pagka wala na dyan, parang dyan ka na hihimasmasan. Na isang dali lang.
Magaling po talaga tong taon to. Pati Diyos to kasi laging ginagamit nito.
Oh.
Bit-bit nito Diyos sa salita niya lagi ho eh.
Ay, nako. Kaya nga hindi ko na lang tinanong yung kung ano yung organisasyon na
Mhm. Oo.
Opo eh.
ina ninyo kasi madadamay pa. Kasi walang kinalaman yung organisasyon na yon sa pagkatao niya.
Mhm. Mhm.
Pero malamang, ginamit niya yung pagiging miyembro niya doon para makuha ang loob ng mga maayos na tao.
Mhm, tama po.
Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po.
Sir Jun, ano po ba ang kailangan nilang dalhin dyan sa inyo bilang pagpapatunay nung kanilang nung kanilang transaksyon?
Kung mayroon silang, kung mayroon po silang resibo nung na uh, ininvest nila as uh, yung perang inano nila sa uh, kumpanya as uh, a proof of uh, their investment, pwede nilang dalhin yon dito.
Okay.
And that kung ano ang mga related uh, documents na may hawak sila pertaining to that uh, transaction.
Mm-hmm. Okay. So, mga deposit slip or yung canceled check, pwede nilang ipadalhin
Mm-hmm. Meron po. Yes po.
Uh, yan, yan, kasama yan sa related document pertaining to that investment.
din yon. Oo. At saka, at saka ito bang mga, meron silang mga ano sir eh, ah, parang, kumbaga parang kontrata, kunwari, na notaryo ba ito?
Kontrata.
Hindi.
Hmm, sino po na?
Oh, hindi na notaryo. So, isa pa yan ha.
Oh, just the same, dalhin nila rito.
Dalhin.
Ano, ang, ang, ang sinasabi ko po, kung ano ang may hawak sila dokumento pertaining to that investment, dalhin nila dito.
Oo. Okay. Okay. Including screenshots po ng mga conversation on
Yes.
Yes. Yes.
social media.
Opo.
Oo, oo.
Okay.
Para i-preserve po natin yan.
Sige. Tutulungan kayo ng Wanted sa Radyo para isaayos yung documentation at uh, para masamahan rin kayo sa N B I. Uh, of course, it goes without saying na uh, magkakaroon ito ng kaso, may criminal case ito, uh, pero malaking uh, bahagi ang uh, pakikipag-cooperate ninyo para ma, unang-una, para mahanap yung tao.
Yes.
Kasi kailan ninyo siya huling nakausap?
Kailan ba siya?
Kahapon nag-reply siya.
Ka
Kahapon. Anong sabi niya? Alam ba niya na pupunta kayo dito?
Hindi.
Hindi po.
O, ngayon alam na niya. Ngayon alam na niya. Okay? Um, so Shari, paalala lang ulit sa ating uh, mga netizens, ano? Ang mga transaksyon po na ganito ay mangangailangan talaga ng mas, uh, ano ba tawag natin? Kumbaga mas malawakan, na mas malawak pa na yung documentation. So, notarized contracts, and then tama yung sinabi niyo na hanapin yung opisina, siguraduhin na hindi bayaran lang yung nakikipag-usap sa inyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ako magtataka kung ikaw, na driver, kunwari bodyguard, nagamit ka rin sa pagsascam niya ng ibang tao.
Gusto po rin kasi namin malaman kung talagang meron pong iniikutan yung pera na in-invest namin sa kanya. Na yung sinasabi niya na dinadala nga po doon sa ano, sa project niya po doon sa hospital na yon.
Mm-mm.
Pero nung nalaman po namin na wala naman po lang bumabagsak na truck doon, doon po namin nalaman walang iikutan yung pera namin.
Wala naman palang project.
Kaya nag-back out na po kami doon.
Exactly. Mal-
Tsaka kawawa po yung ibang kasama namin. Yung iba po namatayan, wala pong pang ano, panggastos. Yung iba naman po, eh, may sakit yung nanay, maintenance, pati
Maintenance sa sakit.
may idea ba kayo kung ilan kayo?
po yun.
Kung ilan ang...
Sa tingin ko po, mga eleven to twelve, ganun po.
Sa organisasyon pa lang yan.
Opo.
Opo, hindi pa po namin alam yung iba.
May idea ba kayo kung magkano ang suma total ng mga na-invest lahat?
Mga four to five million po, ganun.
Sus Mariosep. Okay. Yung lahat ng yan, uh, ilista natin. Tapos kung makukuha rin natin yung mga pangalan ng iba pa ninyong mga kasamahan, uh, para masama sila doon sa mga nagrereklamo.
Ikaw pala si FLICT-G.
<laughs>
Kasi sabi din ng netizens, Papa, nagpapasample
Ah.
Ay, sample.
sila. Sample ka daw sabi ng netizens. Namukhaan ka nila, ikaw daw si ano, ipapahuli ka daw nila. Sino yun? Kay Mang, Mang, Mang Gre, ano?
<laughs>
Mang, Mang Gregor.
Kay Tanggol po.
Oo.
Ang regalo.
Kasi kalaban ka daw ni Tanggol.
Ah.
<laughs> Opo.
Ayan yung sinasabi ng netizens.
Ah, may ganon.
Mm.
Talaga, huli naman ako.
<laughs>
Huli ako.
<laughs>
Oo, nakilala sila ng netizens.
Hindi ko. Oo.
Oo, sa
Mm-mm.
Opo.
Batang Quiapo. Mm-mm. Okay, meron po ba kayong...
Ah, okay.
Opo, sila po yun. At, ah...
Ay, sumbong natin. <laughs> Hindi lang pala ito sumbong sa Tulfo eh.
hindi po, kaya namukhaan po sila ng netizens, attorney.
Dapat pala.
Kasi sabi ko, sino to?
Oo.
Sabi nila, nakikita daw nila, napapanood daw nila sa ano, sa Batang Quiapo.
Nako. Nako, eh yan pa. Ginamit talaga kayo.
Mm.
Ngayon, malamang marami pang mga lalabas
Opo.
Kaya nga po, yan ang
na...
Mm-hmm.
gusto namin tuldukan.
Kaya po gusto po namin pumunta dito kasi po baka meron pa pong iba.
Oo.
Eh kawawa naman.
Diyos ko.
Kaya, kasi nakikita rin sila sa...
Oo, kasi yung trust
Mm.
Nagamit, nagamit po talaga kami actually dun sa
na... Oo.
Oo.
so
Tsaka marami pa rin pong pangalan na, na ginagamit.
nung nalaman nung nalaman po nag-invest kami, eh, mas lumakas ang loob nila na
Pero, okay, pakita nga natin ulit yung picture. Mm-mm.
Ayun. Yan po si Michael Henley Solito Defensor.
mag-invest din po. Oh, B-Boy po, oh, Mike, ang dami pong pangalan yan eh.
B-boy.
Mike yan.
Hindi naman sa judgmental ako, no? Pero, hindi ako magtitiwala. <laughs> Sorry.
<laughs> Sa itsura pa lang po, ano.
Mm.
Judgmental ako. Judgmental ako. Pero hindi. Naiintindihan ko rin kung bakit merong maniniwala. Uulitin ko. Sweetie, yung, yung sa salita, marunong magsalita, magpapakita ng ganito.
Magaling po siya.
Hmm.
At kung nag-hire siya ng mga tao na magpapanggap para mapaniwala.
Pwede po. Ito po, ah, para makarating sa kaalaman niya.
Oo.
Ang ginagawa po niyan, magpipicture siya ng isang ano, magpipicture siya ng isang lugar na kunyari may nakausap siyang police o ah, opisyal, pipicture niya, papicture siya.
Mm-mm.
Gagamitin niya yon. Halimbawa, katulad yung sa Botolan Zambales, ah, may pinunta kaming quarry, mining.
Mm-mm.
Isa yan sa nirekomenda niya sa mga taong naloko niya na kanya raw. Ay ngayon lumabas yung, ay yung may-ari mismo na nagalit na sa kanya.
Mm-mm. Dahil hindi naman siya kakilala.
Hindi ko yan ka ano dito, kahit na isang ano, wala siyang connection dito sa amin.
Hindi po kanya pala.
Property namin to. Yan po sinabi ng may-ari mismo ng lupa.
Baka nagsiselfie-selfie lang siya dun sa harap ng
Ganun. Madalas po, madalas.
Ganun na nga po ginagawa.
ano?
Madalas po.
Wais.
Siya po yung mas nakakaalam ng galaw po nun eh, kasi siya po yung laging kasama.
Kaya ang gusto ko lang po, oh, kaya ang gusto ko lang po, uh, ito, nandito kami, dumulog kami sa tanggapan ni Sir Raffy Tulfo, Senador.
Oo.
Ang gusto ko po, may stop yan at hindi na siya makagawa pa ng, ng kasamaan sa iba pa.
Mm-mm. Hanapin na ito ni Batang Quiapo.
Yan ang maganda dyan.
<laughs>
Mm-mm. Yun ang next na mga episode. Hanapin si Michael Henley Solito Defensor.
Papahanap natin kay ano, Tanggol.
Oo.
Aha.
Papa.
Mm-mm.
Sasabihin, magsusumbong sana kami kay Tanggol kaso eh, hindi pa ho, hindi pa ho kami, hindi pa ho kami
Busy.
<laughs>
magkakabati eh. Kaaway pa rin namin siya.
<laughs>
<laughs> Sila may kontrabida.
Sila, kayo daw po yung man, ano?
Uh, kami po yun.
Nagsasnatch ba?
Opo,
Apo,
Oo, sila yung
snatcher po kami doon.
Ah, yes.
kontrabida. Oo, baka sabihin ng mga netizens, buti nga sa inyo <laughs> kasi mga
Mm.
<laughs> Galit, galit yung
Baka matawa,
hindi ah. Oy,
netizen.
baka matawa.
ano lang ito ha, mga artista ito.
Oo. Oo.
So, ayan, nagpapakita.
Marami na rin yung nagagalit sa amin eh. Pero ano lang ho yun.
Oo.
Ano po, ano lang po yan. Mabait po talaga kami sa totoong buhay.
Trabaho lang po yun.
Oo, oo, mabait sila.
Ayan.
Naloloko pa nga sila eh.
Mm-hmm. Hindi ho talaga kami
Kaya nga po eh.
Oo.
snatcher.
<laughs> Hindi talaga sila snatch.
Oo, hindi talaga sila snatcher.
Pero sir, sample nga daw po.
Ay, sample.
Sample, sample.
Mm.
Sample lang nga.
Kasi yung ano, yung ano, yung isa niyong kanta.
Teka, sample daw, freestyle na lang. Ngayon, nandito na at nakaupo na dyan at teka lang, nandito na sa Tulfo. Tumutulong talaga sa mga tao at proud na proud talaga mga tao, pati si FLICT-G. Maraming salamat, Idol Sir Raffy.
Ang galing!
Ayun.
Ako ang maghahanap kay Michael.
<laughs>
Walang hiya to, pati kayo biniktima.
Kuya Jan.
Yeah. Uh,
Mm.
<laughs>
Hmm.
Ang galing. Siya pala yun.
Walang hiya. Mm-mm.
Okay. Na, nanonood din kasi yung cameraman ng mga idol kayo.
Ay.
Ayun. <laughs> Si, si Waldy. <laughs> Nanonood na po.
Siyempre, sana naman yung ah, mga atraso tsaka yung ah, mga pangako mo, eh, tuparin mo dahil ah, una pa lang nung ah, lumapit ka sa amin, eh, kahit madaling araw, eh, tumatawag ka sa amin. Eh, hindi ka naman nag, hindi naman kami nagkulang ng ah, tulong sa'yo, pero itong ginawa mo sa amin, sana ma, ma-realize mo na mali. At ah, sana mabayaran mo rin yung mga pagkakautang mo, hindi lang sa amin, siguro pati na rin sa iba, at ah, wala nang madamay na iba pa kasi kawawa naman talaga yung mga tao.
Oo.
Hindi naman ah, lahat may kaya sa buhay.
Oo.
mm-hmm.
Yung iba hirap na hirap na, pinaghirapan, ah, ang tagal inipon, tapos bigla na lang gaganunin, bigla na lang, alam mo yon, sobrang
Pinaghirapan yan. Mm-mm. Mm-mm. Hindi naman nanggaling sa snatching yan eh.
Mm. <laughs>
Mm-mm.
mm, malinis na pera.
Uh,
Oo.
Ah, naawa nga ako sa asawa ko eh.
pinag uh,
Oh, pinaghirapan yan.
uh, so
May mga anak kayo? Ilan ang anak niyo?
Ah, wala pa po.
yung mga investment po nila na pinaghirapan nila eh
Mm-mm.
Mm.
Oo.
napunta lang po sa wala.
Kahit piso po, tinitipid niyan.
Mm-mm.
Ganun po yung katipid. Tapos gaganunin lang po.
O huwag kayong mag-aaway ha. Dahil dyan ha, solid lang tayo ha.
Opo.
Ah, ma'am po yata may gusto sabihin si ma'am.
Yun nga, bi, oh. Sige, sabi mo si ano.
Sige.
Hindi ko alam kayang magsalita. <chuckles>
Mm-mm.
Ah, kasi ano po ako eh, na, na, sorry, iyakin po kasi ako talaga.
So, okay lang. Okay lang.
Kasi pinaghirapan ko yung pera na yun. Inipon ko yun. Tsaka masaklap dyan, pag di po kami nabayaran, kumbaga, babayaran pa namin yung pera ng iba. So, parang ang, ang sakit-sakit lang.
Yun, ang bottom line lang naman ng pagpunta namin dito is para ma-aware din yung mga tao na hindi na rin siya makapambiktima.
Yes. Mm-mm.
At sana, B-Boy, alam mo naman yan na lahat ng mga nag-invest sa'yo hindi ganun kayayaman, hindi ganun ka kapepera, pero ang daming pwede mong paikutin bakit kami pa na, na pinagtrabaho namin, pinaghirapan namin yung pera na yan.
Mm-mm.
So ang akin lang, sana ah, tigil mo na at sana masettle mo tong problema na to. Lalong-lalo kila Flick, alam mo na sila ang babalikan ng lahat dahil sila ang ginamit mo, ang, ang pinront mo sa mga tao. Kahit sa akin, kung hindi mo sila pinront, hindi mo sila ano, hindi ako mag-invest sa'yo kasi unang-una pa lang sinabi ko sa'yo, lahat ng mga tinanong ko sa'yo, wala kang nagasagot na tama, inimbestigahan kita, lahat sablay.
Hindi niya masagot. Mm.
Ngayon, ang tinignan ko rito sila Flick, ngayon, ang, ang magiging problema naman, tulad ng sinabi ni Bay, lahat ng kausap nila, sila ang babalikan.
Mm-mm.
Ibabalik nila yon nang dahil sa pa- pinaggagawa mo. Sana lumutang ka, ayusin mo tong problema na to. Yun lang ang ano, yun lang yung mensahe ko sa'yo.
Ay, nako, Shari. Ayan na nga eh. Pero tutulungan namin kayo with all the documentation, tapos ah, submit natin sa N B I ah, para mahanap na muna ito.
Salamat po.
Thank you po, thank you po.
Kailangan managot siya at kailangan matigil na to. Kasi baka mamaya nandito siya ngayon, baka susunod may, may Visayas, Visayas siya na ah, mga project-project, baka kung saang lupa-lupa ng mundo ito magkalat ng lagim eh.
Mm. Mm-hmm.
'Di ba?
Yun nga po, yun nga po iniiwasan natin na baka, tsaka ano pa po siya eh, kung saan saan pa po siya nakakarating, ang dami po namin nababalitaan na mga pinupuntahan niya.
Mm-mm.
Ganun po siya ka-confident sa sarili niya na
Kasi nga, ang nangyayari, ginagamit niya yung pera na nakukuha niya. I'm sure yung pera na nakuha niya sa inyo, nagamit niya yon sa dati na niyang mga na-scam para mapaniwala na, oo, umiikot nga, umiikot yung pera.
mm, mm, yun po.
Pyramid. Na ano. Ay, Shari.
Okay.
Mm-mm.
Um, ganito po, ah, sir, ma'am, ah, papasamahan po namin kayo ng reporter sa N B I para po um, dum- gumulong na yung investigasyon po dito.
Maano.
Yes po.
Opo, makapag-file po tayo ng formal complaint sa tanggapan po ni Sir Jun de Guzman. Okay po, ah,
Mm-hmm.
Thank you po.
schedule po natin.
Sige po. Thank you.
Okay, salamat po, salamat po.
Thank you po, thank you po. Salamat po.
Alam na ni Tanggol ito.
Ma'am.
Ay, hindi po.
Malalaman na ni Tanggol, attorney.
Oo. Alam na.
Thank you po.
Okay.
<laughs> Salamat po. Magandang hapon po.
Okay, ingat po kayo.
Thank you po.